At bilang pinuno, siya raw ang Panginoon o Savior ng SBSI ayon sa mga biktima.
Kakaiba din talaga ang karisma ni J. Renz Quinario o ang tinatawag na Senyor Agila. Ayon sa ating mga witnesses, siya ay nagkakasal, nagbibinyag, nagpaparusa, nagbibigay ng atas sa araw-araw. Siya ang reincarnation ni Santo Niño. Siya ang Ginoo.
Kanina, nagkaharap na si Senyor Agila. Unang nagbigay ng kanyang testimonya si Jane, hindi niya tunay na pangalan. Pagsisiwalat niya, mayroong sekretary sa naglilista ng mga single na babaeng 12 years old pataas at mga lalaking 18 years old pataas. Animo'y kupido si Senyor Agila na pinagmamatch sila sa kalpa. Si Jane nga raw na 14 years old.
Dito sa may area ng G. Molina Street, ito'y pangalan ng storage facility o itong Gagamba Trading lahat na yan na patuloy pa rin na inaapula ng ating pamahalaan. Nagkatalo na rin kung magkano pinsala at kung ano ang pinagsimulan ng nasunog dito sa nabanggit na lugar. Wala pa rin sa kaunang radyo sa Pilipinas, DZRH, Federico Manalili, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Federico Manalili. At yan po ang kabuuan ng ating palatuntunan sa kanya na balanse ako po sila Henry.
At ako po si Miss Karen Owong. Ngayong Huwebes ng gabi, pag-uusapan po ng Dos Compañeras itong topic na ito. Maaari bang magsampa ng kasong bigamya o bigamy ang pangalawang asawa? Sasagutin po yan ni Attorney Cheryl Adan Molina at Attorney Rina Seco sa Dos Compañeros. Susunod na. Bye!
Champion.
Taon ko na. Grade 7 ko. Grade
Dahil buhay ang nakasalalay. Salamat po, mga nurse. Sa
Teacher.
DZRH Radio, DZRH TV, at DZRH Online. Bago kasuhan, bago magbintang, bago matanggap kasundo,
Bu.